Kilala natin siya sa mga kantang tumatak sa puso ng bawat Pilipino. Isa siya sa mga alamat ng Original Filipino Music o O P M. Pero nitong araw lang, kumalat ang balita na pumanaw na ang ating minamahal na si Freddie Aguilar. Marami ang nagulat, marami rin ang nalungkot. Pero ano nga ba ang naging takbo ng kanyang buhay bago siya tuluyang namaalam? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bata pa lang si Freddie Aguilar o mas kilala bilang Ka Freddie ay halata na agad ang hilig niya sa musika. Ipinanganak siya noong February five, nineteen fifty-three sa bayan ng Sto. Tomas, Isabela. Lumaki siyang may mahigpit na ama na isang chief of police. Tuwing may bisita ang kanyang ama, madalas siyang ipatawag para kumanta na parang isang batang hinuhubog sa harap ng mga tao kahit hindi pa niya gaanong naiintindihan ang kahulugan ng musika. Pero habang siya ay lumalaki, mas lalo niyang naunawaan ang tunay niyang damdamin. Sa edad na seventeen, natuto siyang maggitara gamit lamang ang lumang songbook at ilang magasin. Walang nagturo sa kanya kaya sariling sikap at dedikasyon ang naging puhunan niya. Gayunpaman, hindi ito naging madali. Dahil sa mahigpit na ugali ng kanyang ama, palihim niyang pinag-aralan ang pagtugtog. Noong una, pangarap niyang maging pulis tulad ng kanyang ama, ngunit habang lumilipas ang panahon ay mas lalong nahulog ang loob niya sa musika. Sa murang edad na fourteen, naglayas siya matapos mahuli ng kanyang ama na may kasintahan siya. Dahil sa bantang sapilitang pagpapakasal, pinili niyang umalis sa bahay at mamuhay mag-isa. Tumigil siya sa kursong Electrical Engineering sa kolehiyo at nagsimulang maghanap buhay sa pamamagitan ng pagkanta sa iba't ibang bar at folk club sa Maynila. Sa simula, maliit lang ang kinikita niya, pero sapat na ito para mabuhay at matuloy ang kanyang paglalakbay sa musika. Dahil sa husay niya, may isang kilalang personalidad na nag-alok sa kanya na mag-audition sa isang malaking folk club sa Malate. Hindi siya nabigo dahil agad naman siyang minahal ng mga manonood. Unti-unti, kumalat ang kanyang pangalan sa larangan ng folk music. Di nagtagal, lumipat siya sa Olongapo kung saan mas mahirap ang kompetisyon. Dito, kinailangan niyang patunayan ang sarili sa mga banyagang audience. Karamihan pa ay mga African-American na noon ay may tensyon laban sa mga folk singer dahil sa diskriminasyon sa Amerika. Pero ibang Freddie Aguilar ang humarap sa kanila at kinanta niya ang Father and Son na pinasikat ni Cat Stevens at sa hindi inaasahang pagkakataon, natuwa ang mga banyaga. Hinagisan pa siya ng pera habang siya'y umaawit. Isa itong patunay ng lakas ng kanyang talento at damdaming inilalagay niya sa bawat kanta. Matapos siyang matanggap bilang regular performer sa isang kilalang club, unti-unting gumanda ang takbo ng buhay ni Freddie Aguilar.
Bukod sa mas mataas na sahod, libre na rin ang kanyang pagkain at tirahan sa isang hotel. Sa panahong iyon, pakiramdam niya ay natupad na ang kanyang pangarap na mabuhay sa pamamagitan ng musika. Ngunit habang tumataas ang kanyang kasikatan, sabay rin nitong dumami ang kanyang mga kaaway. Isang araw habang maayos ang lahat sa kanyang paningin, may natuklasan ang kanyang amo na ikinagulat ng lahat. Nakita umano ang droga sa loob ng kanyang hotel room. Kahit mariin niyang itinanggi at iginiit na hindi siya gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, hindi siya pinakinggan. Agad siyang tinanggal sa trabaho. Sa loob lamang ng isang araw parang nawala ang lahat ng kanyang pinaghirapan. Habang mag-isa sa kanyang silid at walang ginagawa, napansin niya ang mga marurumi niyang damit na nakatambak sa isang sulok. Sa pagtingin niya rito, bigla niyang naalala ang kanyang mga magulang. Pumasok sa isip niya ang kanyang ina, na noon ay walang sawang naglalaba ng kanilang mga damit. Siya rin ang nagdala sa kanya ng siyam na buwan sa sinapupunan at nag-alaga hanggang sa siya'y tumanda. Naalala rin niya ang kanyang ama na may sakit na noon at naalala rin niya kung paanong tutol ito sa kanyang pangarap bilang musikero. Gusto ng kanyang ama na siya ay mag-aral na lamang para sa mas tiyak na kinabukasan. Dahil sa matinding emosyon na kanyang naramdaman, naisip niyang gumawa ng kanta na magpapakita ng kanyang pagmamahal at pasasalamat sa kanyang mga magulang. Ginamit niya ang isang lumang cassette recorder upang i-record ang kanyang nilikhang kanta. Mangiyak-ngiyak niyang binigkas ang bawat linya at napaluha rin ang kanyang ina habang pinapakinggan siya. Simula noon, naging mas malapit si Freddie sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ama. Noong taong nineteen seventy-eight, habang siya ay twenty-five taong gulang, pinilit siya ng kanyang kaibigan na isali ang kanyang kanta sa Metro Manila Popular Music Festival o Metropop. Isa itong patimpalak para sa mga songwriter at hinati ito sa professional at amateur division. Ngunit bago pa man maanunsyo ang mga nanalo, dumating ang isang mabigat na balita. Pumanaw ang kanyang ama. Para kay Freddie, tila gumuho ang buong mundo. Sa sobrang lungkot at pagdadalamhati, nakalimutan na niya ang sinalihang kompetisyon at hindi na niya ito naisip pang balikan. Isang araw, bigla siyang nakatanggap ng tawag mula sa Metropop. Isa siya sa mga napiling finalist. At higit pa roon, ang kanyang kantang Anak ang nanguna sa listahan. Kasunod nito ang mga awitin ng mga sikat na musikero gaya ng Tayo'y Mga Pinoy ni Heber Bartolome. Ang finals ay ginanap sa Folk Arts Theater. Isa sa mga nanood ay si First Lady Imelda Marcos. Namangha siya sa pag-awit ni Freddie at tumayo upang magbigay ng masigabong palakpakan.
Ang buong audience ay sumabay rin sa pagbibigay ng standing ovation. Sa kabila ng mainit na pagtanggap ng mga tao, hindi pa rin siya napasama sa opisyal na listahan ng mga nanalo. Matapos ang di inaasahang pagkatalo ni Freddie Aguilar sa Metropop Competition, maraming tao ang nadismaya at nagalit sa naging desisyon ng mga hurado. Marami ang naniniwala na karapat-dapat siyang manalo dahil sa lalim at damdamin ng kanyang kantang Anak. Ngunit kahit hindi siya nanalo, naging daan naman ito upang makilala siya hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Ang kantang Anak ay hindi lamang tumatak sa puso ng mga Pilipino, kundi umabot pa ito sa iba't ibang panig ng daigdig. Isinalin ito sa mahigit dalawampung wika at naiulat na nakabenta ng humigit kumulang tatlumpung milyong kopya. Sa Amerika, naging number one hit pa ito sa Billboard sa loob ng dalawang linggo noong dekada eighty. Mula noon, tuloy-tuloy na ang naging takbo ng karera ni Freddie sa larangan ng musika. Sunod-sunod na kanta at album ang kanyang inilabas na agad namang tinangkilik ng masa. Ang mga awitin niya ay puno ng kwento, damdamin at karanasan na talagang nakaka-relate ang mga tao. Dahil dito, kabi-kabila rin ang mga parangal na kanyang natanggap. Ilan sa mga ito ay ang Best Folk Pop Artist, Best Novelty Composition, Dangal ng Musikang Pilipino, Awit Awards, at marami pang iba. Halos lahat ng kanyang album ay ginawaran ng multi-platinum, double platinum at gold awards. Noong two thousand eight, binigyan siya ng Asia Star Award mula sa Asia Model Award Festival sa Korea. At noong ika-kwarenta anibersaryo ng kantang Anak, noong Marso trese, two thousand eighteen, ginawaran siya ng Senado ng isang prestihiyosong parangal bilang Lifetime Outstanding Contributions to Philippine Arts and Culture. Sa dami ng kanyang nagawa para sa musika at kultura ng bansa, kinilala siya bilang isa sa mga haligi ng Original Filipino Music o O P M. Dahil sa kanyang tagumpay at mataas na demand sa publiko, isang kumpanya mula sa Estados Unidos ang lumapit sa kanya at nag-alok ng isang milyong dolyar kapalit ng pagiging isang popstar sa Amerika. Kasama rin dito ang alok na maging American citizen siya pati na rin ang kanyang pamilya. Ngunit sa kabila ng malaking halaga at oportunidad na ito, bukal sa loob niya itong tinanggihan. Mas pinili niyang manatili sa Pilipinas at ipagpatuloy ang paglilingkod sa pamamagitan ng kanyang musika. Ang dating Freddie Aguilar na halos walang makain at nahirapang makahanap ng trabaho ay ngayon ay binabaha ng parangal at pagkilala sa iba't ibang dako ng mundo. Sa kasalukuyan, abala siya sa kanyang sariling negosyo na Ka Freddie's Music Bar and Restaurant.
May mga branches ito sa Bacoor, Malate, Quezon at iba pang lugar. Dito ay personal siyang tumutugtog at kumakanta para sa mga customer bilang patuloy na pag-alay ng kanyang talento sa musika. At dito nagtatapos ang kwento ng buhay at tagumpay ni Freddie Aguilar. Mula sa pagiging isang simpleng binata na may matayog na pangarap, ay naging isa siyang tunay na alamat sa mundo ng musika. Nakakabilib kung paano niya pinili ang kanyang prinsipyo at pagmamahal sa bayan kaysa sa yaman at kasikatan na inaalok sa kanya sa ibang bansa. Ipinakita niya na kapag totoo ka sa sarili mo at patuloy kang nagsisikap, darating din ang tamang panahon para sa tagumpay. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa musika, kundi tungkol din sa sakripisyo, respeto sa pamilya, at matibay na paninindigan. Marami tayong maaaring matutunan mula sa kanya bilang isang individual at bilang isang Pilipino. Tanong ko sa inyo, kung ikaw si Freddie, tatanggapin mo ba ang alok na maging American citizen kapalit ng one million dollars? Bakit o bakit hindi? I-share ang iyong opinion sa comment section below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.